Yun, magandang maghapon mga guys. So, welcome back sa YouTube channel na tayo. So, nandito tayo sa area no, kay kung saan kung si Boss R J na dito sa latagan niya ng mga uh, segunda man ng mga relo at mga halo-halo rin kung mayroong mga brand niya pero dito sa Avenida ng Santa Cruz. Mga guys, samahan niyo kumulit. Matagal din tayo hindi na pag-update dito kay Boss R J, no. So papakita natin taming ulit, siguro alam niyo na ito dito lang sa Avenida. So samahan niyo ako para update natin sa mga presyohan ni relo ni Boss R J. So let's go. Haba ng Recto, no. So dito lang tayo sa tapat sa pag-ikot dito. Ito po yung mga relo ni Boss R J, no. So iba't ibang mga ano rin to, mga oh, mga magandang mga look rito mga relo ni Boss R J, no. So may tanong natin kung magkano pa ulit dito mga presyohan, kung anong pagkaiba o anong binago sa mga presyohan natin sa mga about mga relo ni Boss R J dito sa mga segunda mano mga guys. O, mayroon tayo ng mga ano ng mga relo dito, mga uh, automatic rin, no, mayroon din siya uh, gold. Uh, Rolex mayroon din siya. Dito magsisimula to, so ipapakita ko muna sa bawat mga relo niya, no. Yan. Yan dito mga so, dami kang pagpipilian mo ulit. So matagal din tayo, tayo hindi na pag-update dito. So dito simulan natin tong mga ano, pasensya na sa kamay ni Tony Vlog sa Omega. Itong Omega, Boss R J, magkano ang mga presyohan pa nito? four thousand five hundred no, four thousand four hundred itong mga ah relo Boss R J, no. Dito. Ayun, ang ganda ng ano, so yan. Yun, kita machine mga guys, so four five. So negotiable pa naman siguro Boss R J, no. Sa presyo na ano, sa halagang presyo four five, no. Mayroon naman tayong Rolex dito mga guys. So ang Rolex natin ay green dial, no. Ito pong Rolex natin. Yan. Yan ang Rolex natin. Gold plated, no. Yan. Yan. Sa Rolex natin, magkano? six thousand five hundred mga guys. So automatic to mga guys. six thousand five hundred. six thousand five hundred. Yan. Yan. So ganun din tong black dial, mayroon din, no.
Eta machine yan, eta.
Ita machine daw to sa ano, automatic rin. Oh, automatic rin sa mga black dial ng black dial na ano, Rolex. Magkano ito? six five din.
six five? Oh, six. Ah, four five lang daw itong ganito mga guys. four five yan. Ah, Rolex four five. So mayroon naman tayong Rolex na ito. Yan, parehas lang din. four five, four five. So maraming kang Rolex pagpipilan yung mga automatic yung mga so. Yan, Rolex four five. So ito mayroon din mga four five na Rolex na ta, ano na yan. four five din ito mga sa ganitong ori na Rolex, no? four five. Mayroon din tayo na white dial, no? Ito four five. four five din. Yan doon dito may pagkaiba po rito mga presyo. Ito, anong relo to? Ah, Jopak. Yan, Jopak natin. Ay, ang Jopak natin magkano? two five Jopak. Yan, mga two five ang Jopak natin mga isa. Yan, pinakita lang natin. So, dadampot lang tayo na. So, medyo may karamihan dito. Mayroon tayo nung
Binili yan, di pa nabubuksan yan yan. Naubusan lang ng
yan. Mayroon tayong ano, mga ganitong ori. Bagong relo to. Ang ganda ring look nito ah. Ang ganda ng color nito mga to. Yan. So, medyo busy si Boss R J. Hindi ko alam lang kung ang relo to. Mayroon tayong Alex. So, ang ganito Boss R J, magkano to?
one five yan, one five.
one five itong ano, Alex.
one five din.
one five lang din itong mga, mga ganitong klaseng Alex. Tapos ito po, ayan.
Nawalan lang talaga ng battery.
one five lang din ito mga. Ganda ng color nito, maganda ng look nito mga iso. one five. one five naman din. So mayroon tayo ritong Citizen, ano? Ano to? Yan. Yan. So,
Tunay ko
yun, meron tayong ano rito, mga Invicta. Yan, ito, ito, ito. Ano tong relo to?
Ha?
Ito. four?
Bilis ka niyan, Madanay. Oh, wala yan, akin na.
Hmm, baka agawin yan.
Agawin sa'yo, akin na, akin na. Hoy!
Yeah. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga isa mga about ng mga relo ni Boss R J, no? So dito tayo sa mga about ng mga so Invicta natin. Mayroon pa tayong klaseng Invicta nito. Itong Invicta Boss R J, magkano to?
two five yan, bossing.
two five mga ito. two five sa mga Invicta natin, no? Ayan, two five itong ganitong ori na Invicta natin. Sa mga yan. Yan, may mga Jopa, Jo. Ito, mayroon dito. Ang gandang color nito mga isa.
Ito mga ganito. one thousand two hundred na mga ganitong ori mga guys yan. Ano? Ang relo, no? Mayroon naman tayo ritong ano, ano to? Seiko five divers. So, divers natin. So, automatic divers. Ito, ang ganitong divers natin magkano?
Ayan, one five yan.
one thousand five hundred lang pala ito mga guys, mga guys. Ayan. Divers natin. So, mayroon tayong ito. Ibang look din to, no? Ito, ito, ito.
one five din.
one thousand five hundred dito mga ganitong ori, mga guys. one five, mayroon tayong look rin ito, mga ganda rin. Ito ang Michael Kors, one thousand two hundred.
Ayan, one two.
Ayan. Ayan, sa mga ito mayroon R G, dampot lang tayo mga guys, oh. Ito mayroon tayo, mayroon nakita na magkaiba, ha. Ayan. May mga ganito. Ayan, dito. Ayan, mayroon pa tayong ito malaki. Ayan, sa mga mag-interest na sa mga mga relo ni Boss R J nito. Ayan. Sa mga pambabae natin, Boss R J, mga ganitong ori, magkano naman yan?
Ah, nasa eight hundred, seven hundred, iba-iba price.
Magkano naman ganyan? Iba't iba rin. Mga uh, eight hundred, seven hundred, eight hundred daw mga isang mga presyo ng pambabae natin, no? Mga mayroon tayong mga citizen dito na ano, uh, automatic din to. Mayroon dito mga medyo may vintage na to, ah. Ah, citizen.
One.
Yung mga citizen to mga yan.
Yating ra na na nadidiga ko.
So update lang tayo sa mga presyohan po ni mga relo ni Boss R J dito, no. Yung mga about na relo niya. Ito maraming diamond to guys, oh.
four hundred.
Oh. Yan, mga relo, no? Ito Boss R J.
eight hundred.
Mga eight hundred lang ito mga ganitong ori pala mga guys, mga eight hundred lang ito mga ah, mga eight hundred. Ay, konti malaglag pa. Ito, may, nadampot na ba natin to? Mga Michael Kors, yung mga Michael Kors natin pang ano, pwede ba babae, pwede lalaki. Ay, Michael Kors yan. Mayroon pa rito ang klase to. Ito. Police, magkano?
eight hundred.
eight hundred. Yan, mga eight hundred lang ito mga guys. Mga ganitong ori na relo natin. Ito, mayroon tayo, hindi na ano natin nakita kanito. Maganda rin to. Nandito lang. Ayan. Sale to, sale. Mayroon pa, oh. So, vintage na to.
Mango mango ba ito?
Tayo,
Ito, Boss R J, magkano ito?
ay, seven hundred lang.
seven hundred lang daw ito mga guys, mga ganitong ori, ha. Yan, marami tayong pangbabae dyan. Ay, pwede nyo pagpipilian. So, kung naghanap pa mga segunda man ng mga relo dito, mga, dito lang kay Boss R J sa mga about mga, no, mga relo ng pambabae natin. Ganda rin to. Citizen. Ito mga citizen tayo, pang babae, magkano?
Sabi na, six hundred lang.
six hundred lang daw ito mga guys. six hundred. Dami kang pag mga ano dito, citizen. May Casio, mayroon din siya, may mga Casio pang babae.
Kaya itong bracelet lang.
Yan.
Bracelet.
Yan, ano pang inaantay mo mga guys? So, mayroon tayong citizen dito. Seiko five. Ito mga Seiko five na to. Eh. Ito ito.
Kahit isang,
Okay. At isang libo. Isang libo daw. Yan, mga ganyan, mga dito pa lang mga
magkano ba yan? Magkano ba kuha mo? Hindi na may iba eh. Kung magkano kuha mo, sige. Ikaw nang bibente eh. Tres na lang.
<laughs> yan, sa mga about ng mga relo dito mga. So, ang dami mo kang pagpipilian mga guys. Yan, mga relo ni Boss R J, no. Yan.
Ito ganyan ginagawa mo.
Mga Rolex mga guys, ha. So, ano pa may inaantay mga guys? So, dito lang din sa kay Boss R J ng mga relo, no. Marami kang pagpipilian mga, mayroon din Seiko Divers po siya mga guys, mga napakagandang mga look dito. Ganda ng look, oh. Yan. Alright, so yan mga Rolex, mayroon tayo rito. Yan. So napakagandang pagpipilian ito mga guys. Okay, so maraming maraming po salamat sa mga supporter natin, no. Uh, dito lang sa Avenida, dito kabaan ng Avenida ito mga guys. Okay, salamat salamat po. So dito, uh, shoutout po sa lahat mga subscribe, mga lalo-lalo sa mga O F W, no. So maraming salamat. Okay, hanggang dito lang po.
Ano to doon lagay?